Hi guys! Welcome back to my channel. I'm Mama Cel. For today's video, papakita ko po sa inyo yung mga anak ng tuta, ng aso namin. Ayan na sila. Ito yung mga 2 weeks pa lang sila dito. So, ayan. Pinangalanan namin si Maple, si Peanut, si ano ba to? Isa, si Coffee, at si Latte. Ayan po yung nanay nila. So, 2 weeks, dyan muna namin sila inilagay sa patsa, sa planggana. So, eto naman yung nanay nila. Walang ginawa kundi umikot. Excited pag siya'y kakain, ganyan. Ganyan siya. So, ayan. May bundle of joy uli ang family namin. Ang mga bata. May aalagaan. Nakakatuwa naman kasi malulusog talaga sila. And so, eto na. 2 months na sila dito. Ganyan, ganyan pa rin kaliit sila. <laughs> Ang liliit. Siguro sa kanila lumabas yung pagka-chihuahua ng ama.
Ay, nauwi ako.
Sa ganyan, ayan. Ganyan sila kumain.
Hindi makakain isa.
Ang pakain pa lang dyan ay puros milk. Sa tanghali lang sila may kasamang dog food. Ayan. Ayan, nabubundat na. Bundat na sila.
Oh, akin na yung isa.
Pero, maliliksi naman sila. I mean, malalakas. At nakakatuwa na din. Pero parang wala ding alam. <laughs> Ganun lang, dumede. Dumedede pa rin sila sa nanay nila. Kahit magti 3 months na sila ngayong August. August 17.
Good morning! Alis tayo. Inipod ko muna yung table ni Sir Clive. Inipod ko na. I move. Yes. Ilagay muna siya. Nilagay ko muna siya sa tabi. Pero hindi ko alam kung paano ko i-arrange. Aayusin. Ito. Ito.
Yan, magwawalis ako. Walis-walis. Yung ibang gamit na kailangan. Ayan. Ito yung mga gamit niya sa ice. So, move ko muna siya. Hindi ko alam kung paano gagawin ko dito. <laughs> Ang hirap maiwanan. Naiwanan ulit ako ng kapartner. Ayan. Ang hirap ng sudden death. Ayan. Live! Yan, picture na lang na. Maya ulit. Bye!
Ha?
Waiting. Waiting ako. Tagal. Ah, nandito sa ay. Good morning, guys! Happy Monday! Masaya, happy, because of na-receive na namin yung request namin na bagong computerset. So, eto siya. Bigat. Eto siya.
Yan. So, mag-a-unboxing tayo. <laughs> Unboxing dito sa office. Thank you. Thank you, sir. Sa ating principal, kay Ma'am Iris. Ang ating principal, kay Sir Hinanay. Tapos, ang lahat na nasa office. Thank you. Video na ulit tayo. <laughs> Yes po! Eh, baka kayo na ano, napapawisan na.
Alisin mo audio ha.
Oh, hindi na ako mag-audio.
Aalisin mo ha ang audio. Ang tawag dito?
Gupit, gupit.
Dadan, dadan. Dadan, dadan.
Gupit.
Dadan, dadan.
Hindi ko naman.
Sabi ko pa kay Ma'am Irish, pinakuha ko pa naman din yung hiniram na monitor sa akin ni Sir. <laughs> Tawan-tawa sa akin eh.
Baka hindi pa dinadala.
Tingnan mo nga, pag yan, ay di bubukas na ako. Kasi kung hindi, baka nga hindi pa dinadala. Pero CPU yan eh. Baka naman kasama na dyan.
Hindi, maliit ang monitor. Ay, yeah. Mga katulad ng kay ano. Unboxing!
Unboxing.
Tapos nalaglag yun. Eh, wala naman monitor eh.
Wala nga eh. Nasaan ang monitor?
This is sir. Pansin.
Walang monitor.
Wala mo.
Oh.
Ah, okay. Ito lang siya. Ang tatak ay intelligent!
Intelligent.
<laughs> Intelligent. Intelligent. Aray ko. Ganyan na lang. Walang monitor.
Walang monitor.
Bye.
Okay ka na?
<laughs> Okay na. Talagang pinagsiksikan ko din sa isang tabi. Tuloy natin, tuloy natin. Ay, mamaya dating kasi. So, titingnan ko po. Titingnan ko po kung anong laman. Kung anong laman niya. Okay. Meron siya. Meron siya. Ay, may ganito, oh. Mousepad. Check. This one. Ano to? Motherboard. Motherboard. Check natin.
Okay. Parang nagawa na nila. Diba? Parang wala na siyang laman. Siguro nandun lang sa CPU. Ito pa. Parang wala na laman doon. So, wala na laman sa motherboard. <laughs> Wala na laman. So, nandun na siya sa board, sa CPU. And then, ay! And then, meron siyang wiring. What's this wiring? Ah, for the internet connection. Ito siya. Ito, ito, ito. So, ito siya. Then, meron pang ganito. Wow, may speaker. May speaker siya. See, malakas kaya ang tunog nito. <laughs> Nasa sound trip tayo. <laughs> May pa-sound trip. And then, meron siyang, yes! AVR. Tingnan natin si AVR. Ay, maganda si AVR. Okay, here it is. So this is it. This is it. Okay. And the last one is this one. Tingnan natin to. Oh, may mouse na kasama. Yes po.
Ito po ito sa open.
Yes po.
Ito sa
Okay na sa open high. Ay.
Wala mo ko makakapit ng
Oo, ba eh, kasi huli ka na din.
Kaya nga po.
Ay doon, aalagaan kayo.
Kaya sabi ko po, ano eh, wala kang pinag-aala, wala kang trabaho, wala kang maayos sa trabaho. Sabi ko sa akin, wala ko ng magulang, kaya pinalaki ko rin namin. Hindi ko rin mag-aaral,
Dala doon kay Ma'am Datuin.
Batuin po.
Oo.
Saan po yung batuin?
Dito nga sa, ay, di ba kantin, ano yung katapat ng kantin kaganyunan na may 8 second floor? Oo.
Ano po yung pangalan niyo?
Ma'am Datuin.
Ano po yung Salamat po, ma'am.
Okay. So, ikabit na natin siya. Kabit na natin. Excited. Thank you. Kaya lang wala pang monitor. So, ayusin ko muna. Ayusin ko muna siya. <laughs> Para wala ko nasa bahay namin.
See you later. Ito na. May monitor na. Thank you po. Excited kami. Excited. Wow. Kulit buka. <laughs> Kulit-kulit. Ayan siya. And then, ikakabit ko siya dito. You ready? Ready. Okay. Tapos, ito. Ito. Natatakot ako eh. Baka mabitawan ko. Hindi ko siya mailagay. Hindi siya mailagay. Got it! Mailagay din kita. Kaya lang, mukha pa nakasubsob. Ano ba talaga? Why are you like that? Oh, paano ko siya gagawin? Uy, kahoy, nagawa ko siya. This one, nagawa ko na siya. This one. This one. Ito muna siya sa table ko. Hindi ko alam kung saan ko ilalagay. Tatanggalin ko siya. Ayun, di ba? Hindi ko na siya tatanggalin talaga. There you go. This one. Tama siya. Tama siya. Oh, shit. Shit. So, ito. Saan ka nga ba?
Okay. Ang makalat. Kakapawis. And then, this one. Saan yung ano? Ulit, ulit, ulit. Tapos, yeah. Let's see. Ang puputok siya. Tama? Tama ba? It's a magic Monday. Churururu. Focus and see. How is it? Tanggal na. My God! Open ka na agad. Why are you open?
Let's see. Gamitin ko na rin kasi pan. Ay. Ay, ay. Hey, Open sesame. Ano siya? Nag-open na siya. And then, saan ko siya pipindutin? Hindi ko ang pindutan. Para hindi na kuya. <laughs> Hindi ko na pindot. Let me. Taas. Nice. Hindi na ako mag-i-install kasi naka-install na siya. Buo na siya.
Kala ko hindi ako makakapasok eh. Kasi ang sakit niya kanina. So, hindi pwede di papasok. Kaunti lang yan.
So, eto na yung bagong guidance room, guidance office namin. So, thank you for the help of Jillian and Karin. Yan, mga grade 12 student, grade 11 students. Thank you for watching. Have a good day. And don't forget to subscribe, like, and comment. Bye! See you next time.